Kung ikaw ay nasa pagitan ng animnapu't lima at walumpung taong gulang at nagagawa mo pa rin ang mga sumusunod na walong bagay, hindi ka lang tumatanda ng maayos. Ikaw ay isang bihirang kayamanan at ang iyong tsansa na mabuhay hanggang isang daan ay mas mataas kaysa sa iniisip mo. Ang kahabaan ng buhay ay hindi lamang tungkol sa swerte o henetika, kundi sa maliliit na bagay na ginagawa mo araw-araw. Madalas nang hindi mo napapansin ang kahalagahan nito. Maraming tao ang akala na ang pagtanda ay kasabay ng hindi maiiwasang paghina. Pero hindi iyon ang buong katotohanan. Sa katunayan, may mga taong nagpapanatili ng lakas, flexibility, at mental sharpness nang higit pa sa inaasahan ng karamihan. Sila ay madaling gumalaw, aktibo, at nagpapanatili ng mga kakayahang nahihirapan ng iba sa kanilang edad. Ang mga taong ito ay hindi lamang nabubuhay ng mas matagal, sila ay nabubuhay ng mas mahusay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong mahahalagang indicator na nagpapakilala sa kanila. Kung nagagawa mo pa rin ang mga bagay na ito, o mas mahusay pa, nasa tamang landas ka patungo sa mas mahabang at mas malusog na buhay. Ang ilan sa mga ito ay maaaring magulat ka, ngunit bawat isa ay malakas na tagapagpahiwatig ng mahabang buhay. Manood hanggang sa dulo dahil ang huling punto ay isang bagay na bihirang maisip ng mga tao, kahit na malaki ang papel nito sa kung gaano katagal at kahusay sila mabubuhay. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, mangyaring gawin ito at i-activate ang bell notification para hindi ka makaligtaan ng mga video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng isang sa comments. Kung hindi, mag-iwan ng zero para malaman ko kung paano gumawa ng mas mahuhusay na video para sa iyo. At ngayon, simulan na natin. Unang palatandaan, makatayo mula sa upuan ng walang tulong ng kamay. Ang isa sa pinakamalinaw na palatandaan ng mahabang buhay ay hindi kung gaano kabilis ka maglakad o kung gaano kabigat ang iyong mabuhat, kundi isang mas simpleng bagay. Kung kaya mo pa ring tumayo mula sa upuan nang hindi gumagamit ng iyong mga kamay. Ito ay malakas na indicator ng iyong pangkalahatang pisikal na kalusugan, balansi at lakas ng kalamnan. Higit pa rito, ito ay isa sa pinakamahusay na predictors kung gaano katagal mo mapapanatili ang iyong independensya. Habang tumatanda, natural na bumababa ang muscle mass, ngunit kung gaano kalaki at kabilis ito mangyari ay nakadepende sa kung paano mo ginagamit ang iyong katawan. Ang kakayahang tumayo gamit lamang ang iyong mga binti ay nagpapakita ng malakas na leg muscles, mahusay na balansi at matatag na core. Kung kailangan mong sumandal o itulak ang iyong sarili gamit ang mga kamay, maaaring senyales ito ng paghina ng lakas ng binti.
Isipin ang huling pagkakataon na tumayo ka mula sa upuan. Madali ba ito para sa iyo o parang kailangan mo ng extra push? Maraming hindi napapansin ang paghina ng lakas hanggang sa ang simpleng bagay tulad ng pagtayo mula sa mababang upuan ay naging mahirap. Halimbawa, si Harold, pitumpu't pitong taong gulang, ay palaging aktibo. Ngunit isang araw napansin niya na ang pagtayo mula sa kanyang upuan ay hindi na kasing dali ng dati. Kailangan niyang gamitin ang kanyang mga kamay. Una, akala niya bahagi lang ito ng pagtanda. Ngunit nang ipaliwanag ng kanyang doktor na ang lakas ng binte ay isa sa pinakamahalagang factor para maiwasan ang pagbagsak, sinimulan niya ang mga simpleng ehersisyo para maibalik ang lakas. Sa loob ng ilang buwan, nakayanan na niyang tumayo ng madali at naramdaman niya ang pagbalik ng kanyang lakas at kumpiyansa sa paggalaw. Ang kakayahang ito ay napakahalaga dahil ang lakas ng lower body ay direktang konektado sa mobility at balance. Ang mahinang mga binti ay nagdaragdag ng panganib ng pagbagsak at ang pagbagsak ay isa sa mga pangunahing sanhi ng injury-related hospitalizations sa mga matatanda. Kung kaya mo pa ring tumayo ng walang tulong ng kamay, ibig sabihin malakas pa ang iyong mga binti, maayos pa ang balanse mo, at matalas pa ang koordinasyon mo. Lahat ay mahalagang indikator ng mahabang buhay. Kung napapansin mong kailangan mong gamitin ang iyong mga kamay, huwag mag-alala. Ang lakas ay maaaring maibalik sa anumang edad. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng squats, seated leg raises, at calf raises ay makakatulong. Ang susi ay ang consistency. Ang maliliit na pagsisikap araw-araw ay magdudulot ng malaking resulta sa paglipas ng panahon. Kaya, sa susunod na tumayo ka mula sa upuan, pansinin kung paano mo ito ginagawa. Kung kaya mo ito ng walang hirap, senyales ito na mas malusog ka kaysa sa iniisip mo. Ikalawang palatandaan, makalakad ng mabilis ng hindi nahihingal. Ang isa sa pinakamalakas na indicator ng mahabang buhay ay hindi kung gaano kalayo ang iyong nalalakad, kundi kung gaano kabilis. Kung ikaw ay nasa pagitan ng animnapu't lima at walumpung taong gulang at kaya mo pa ring maglakad ng mabilis ng hindi nahihingal, ikaw ay kabilang sa isang bihirang grupo. Ang bilis ng paglakad ay direktang konektado sa life expectancy at ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong nagpapanatili ng mabilis na lakad ay may tendensyang mabuhay ng mas matagal at mas malusog. Hindi lamang ito tungkol sa physical fitness, kundi pati na rin sa cardiovascular health, lung function, muscle endurance, at pangkalahatang vitality. Ang mabilis at kumpiyansang paglakad ay nagpapakita na malakas pa rin ang iyong puso, sapat ang oxygen supply ng iyong baga, at may endurance ang iyong mga kalamnan. Isipin kung paano ka naglalakad. Mabilis at determinado ba o napapansin mong bumagal ka na?
Ang pagbagal ng lakad ay maaaring isa sa mga pinakaunang senyales ng paghina ng kalusugan at madalas itong nangyayari ng unti-unti na hindi napapansin. Halimbawa, si William, pitumpu't apat na taong gulang, ay palaging aktibo. Ngunit napansin niya na mas matagal na ang kanyang paglalakad kaysa dati. Una, akala niya mas maingat lang siya. Ngunit nang mapansin niyang nahihirapan siyang huminga kapag umakyat ng hagdan, doon niya napagtanto na kailangan niyang bigyang pansin ang kanyang bilis ng paglakad. Sinimulan niyang subukang maglakad ng mas mabilis sa maikling distansya at unti-unting pinalakas ang endurance. Sa paglipas ng panahon, bumuti ang kanyang kondisyon at naramdaman niyang bumalik ang kanyang kumpiyansa. Ang paglakad ay hindi lamang para sa paggalaw, ito ay salamin ng iyong pangkalahatang kalusugan. Ang mabilis at matatag na lakad ay nagpapakita na mahusay ang iyong cardiovascular system, aktibo ang iyong mga kalamnan, at maayos ang balanse mo. Bukod dito, ang paglalakad ay nakakatulong sa brain function, nagpapanatili ng matalas na memorya, at nagbabawas ng panganib ng cognitive decline. Kung hindi ka sigurado kung gaano kabilis ang iyong lakad, subukan ang simpleng test na ito. Maglakad ng mga tatlong metro sa normal mong bilis. Pagkatapos, maglakad ng mas mabilis, parang nagmamadali kang makasakay sa elevator bago ito magsara. Kung kaya mo ito ng komportable at hindi nahihingal, magandang senyales ito. Kung nahihirapan ka, maaaring kailangan mong pag-ibayuhin ang iyong endurance. Ang magandang balita ay hindi mo kailangan ng intense workout para mapabuti ang iyong bilis ng paglakad. Ang regular na paglalakad, tamang posture at pagsubok na pabilisin ng kaunti ang iyong hakbang ay makakatulong. Kahit ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdagdag ng taon sa iyong buhay. Kaya, sa susunod na maglakad ka, pansinin kung gaano kabilis ang iyong hakbang. Kung kaya mo pa ring maglakad ng mabilis at kumpiyansa, malakas na senyales ito na ang iyong katawan ay gumagana ng maayos at nasa tamang landas ka patungo sa mahabang buhay. Ikatlong palatandaan, makatayo ng sampung segundo sa isang paa. Ang balanse ay isang bagay na hindi iniisip ng karamihan hanggang sa mawala ito. Ngunit ang totoo, ang iyong kakayahang magbalanse kahit ilang segundo lang ay malakas na tagapagpahiwatig kung gaano kahusay ang pagtanda ng iyong katawan. Kung ikaw ay nasa pagitan ng animnapu't lima at walumpung taong gulang at kaya mo pa ring tumayo ng sampung segundo sa isang paa nang hindi nanginginig, ikaw ay nasa napakagandang kondisyon. Sa katunayan, ipinakikita ng mga pag-aaral na ang balanse ay direktang konektado sa kahabaan ng buhay at ang mga taong nagpapanatili nito hanggang sa katandaan ay may tendensyang mabuhay ng mas matagal at malusog.
Ang mahusay na balanse ay hindi lamang mahalaga para maiwasan ang pagbagsak. Ito rin ay senyales na ang iyong nervous system, mga kalamnan at reflexes ay nagtutulungan ng maayos. Kapag tumayo ka sa isang paa, aktibo ang iyong paningin, inner ear, at proprioception, ang kakayahan ng iyong katawan na madama ang posisyon nito sa espasyo. Kung ang alinman sa mga sistemang ito ay humina, ang balanse ang isa sa unang maaapektuhan. Isipin ang huling pagkakataon na nagsuot ka ng medyas habang nakatayo. Nakaya mo ba ng matatag o kailangan mong sumandal sa pader? Ang maliliit na pagbabago sa balanse ay maaaring mangyari ng unti-unti at maraming hindi napapansin na humihina na pala sila hanggang sa sila ay muntik ng madulas o matumba. Halimbawa, si Frank, pitumpu't anim na taong gulang, ay palaging medyo aktibo. Ngunit isang araw napansin niyang nahihirapan siyang tumayo sa isang paa habang nagbibihis. Akala niya aksidente lang ito, pero nang sinubukan niyang sadyang tumayo sa isang paa, halos hindi niya makayanan kahit ilang segundo nang hindi nanginginig. Iyon ang naging wake-up call niya. Sinimulan niyang isama ang mga balance exercises sa kanyang daily routine at sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago hindi lang sa kanyang stability, kundi pati na rin sa kanyang kumpiyansa sa paggalaw. Ang balanse ay isa sa pinakamahusay na predictors ng panganib ng pagbagsak at tulad ng alam mo, ang pagbagsak ay isa sa mga pangunahing sanhi ng injury at hospitalization sa mga matatanda. Kung mas malakas ang iyong balanse, mas mababa ang tsansa mong makaranas ng life-changing na pagkahulog. Kung gusto mong subukan kung nasaan ka, gawin ang simpleng test na ito. Tumayo malapit sa counter o stable na surface na pwedeng hawakan kung kinakailangan. Itaas ang isang paa at tingnan kung kaya mong magbalanse ng sampung segundo. Kung nagawa mo ito ng komportable, napakagandang senyales yon. Kung hindi, huwag mag-alala. Maaaring mapabuti ang balanse sa pamamagitan ng mga simpleng ehersisyo tulad ng calf raises, side leg lifts, at weight shifting mula sa isang paa papunta sa kabila. Ang susi ay ang pang-araw-araw na pagsasanay para manatiling matalas ang iyong koordinasyon. Ang pagpapanatili ng mahusay na balanse ay hindi lamang tungkol sa pagiging matatag sa iyong mga paa. Ito rin ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong independensya sa mga darating na taon. Kung mas malakas ang iyong balanse, mas kumpiyansa kang makakagalaw nang walang takot na madulas o mawala ng mobility. Kaya sa susunod na pumila ka sa supermarket o magsipilyo ng ngipin, subukang tumayo sa isang paa ng ilang segundo. Kung nagawa mo ito ng walang hirap, malakas na senyales yon na ang iyong katawan ay gumagana ng maayos at nasa tamang landas ka patungo sa mahabang buhay.
Ikaapat na palatandaan, makababa at makataas mula sa sahig ng walang tulong. Ang isa sa pinakamalakas na tagapagpahiwatig ng mahabang buhay ay hindi lamang lakas o stamina, kundi ang mobility. Kung kaya mo pa ring lumuhod sa sahig at tumayo ng walang tulong, may malaking advantage ka kumpara sa maraming tao sa iyong edad. Ang kakayahang ito ay sumasalamin sa iyong flexibility, lakas ng kalamnan, koordinasyon at pangkalahatang mobility. Lahat ng ito ay mahalagang salik sa pagpapanatili ng iyong independensya sa katandaan. Maraming matatanda ang umiiwas sa pag-upo sa sahig dahil sa takot na hindi na makakabangon. Ngunit kapag itinigil mo ang mga ganitong galaw, unti-unting nawawala ng iyong katawan ang kakayahang gawin ang mga ito. Kung kaya mo pa ring umupo at tumayo mula sa sahig ng walang hirap, ibig sabihin nagtutulungan pa rin ang iyong mga binti, core at upper body, isang bihirang kakayahan pagkatapos ng animnapu't limang taong gulang. Alalahanin ang huling beses na may nahulog sa sahig. Nagatubili ka bang yukuin ito? Komportable ka bang lumuhod o parang isang pakikibaka? Ang maliliit na sandaling ito ay madalas nagpapakita ng higit pa tungkol sa ating mobility kaysa sa ating iniisip. Halimbawa, si Joseph, pitumpu't walong taong gulang, ay hindi kailanman nag-isip tungkol sa pag-upo sa sahig hanggang sa isang araw na gustong maglaro ng board game ng kanyang apo sa sahig. Hindi siya nagatubili dahil ayaw niyang maglaro, kundi dahil hindi siya sigurado kung makakabangon pa. Iyon ang nagpaalab sa kanyang desisyon na pagbutihin ang kanyang mobility. Sinimulan niyang praktisin ang mga dahan-dahang galaw, pag-squat, pagluhod, at pagtayo gamit ang lakas ng binti imbes na sumandal sa muebles. Sa paglipas ng panahon, naibalik niya ang kakayahang umupo at tumayo ng walang hirap, at mas mahalaga, bumalik ang kanyang kumpiyansa sa paggalaw. Ang kakayahang tumayo mula sa sahig ng walang tulong ay isa sa pinakamalakas na predictors ng mahabang buhay. Ipinakikita ng pananaliksik na ang mga nahihirapan sa galaw na ito ay mas malamang makaranas ng mobility limitation sa dakong huli. Bakit? Dahil ito ay nagpapahiwatig ng pangkalahatang pisikal na paghina, mahihinang kalamnan, nabawasang flexibility at impaired na balanse. Sa kabilang banda, ang mga nagpapanatili ng kakayahang ito ay may tendensyang manatiling aktibo, independyente at matatag. Para subukan ang iyong sarili, tumayo malapit sa upuan para may mahawakan kung kinakailangan, dahan-dahang lumuhod sa sahig. Subukang tumayo ng walang tulong. Kung nagawa mo ito, napakagandang senyales na maayos pa rin ang iyong mga kalamnan at kasukasuan.
Kung nahihirapan, huwag mawala ng pag-asa. Maaaring mapabuti ang mobility sa pamamagitan ng pang-araw-araw na stretching, strength exercises, at pagsasanay ng mga kontroladong galaw na katulad ng pagtayo mula sa sahig. Ang pagpapanatili ng kakayahang ito ay hindi lamang usapin ng kaginhawahan. Ito ay tungkol sa kalayaan. Kung kailangan mong pulutin ang isang bagay sa sahig, magsintas ng sapatos, o makabawi pagkatapos madulas, ang lakas at koordinasyon para makabangon ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Kaya sa susunod na umiwas ka sa sahig, tanungin ang sarili, ito ba ay dahil sa takot na hindi makabangon? Kung kaya mo pa rin gawin ang galaw na ito ng walang hirap, malakas na senyales, ito na ang iyong katawan ay tumatanda ng mahusay at nasa tamang landas ka patungo sa mahabang buhay. Ikalimang palatandaan, makapagbuhat ng punong shopping bag. Nang walang hirap, ang lakas ay hindi lamang nakikita sa pagbubuhat ng mabibigat na weight sa gym, nakikita rin ito sa kung gaano kadali mong nagagawa ang pang-araw-araw na gawain. Kung kaya mo pa ring buhatin ang isang punong shopping bag ng walang pakikibaka, nasa mas magandang kondisyon ka kaysa sa maraming tao sa iyong edad. Ang kakayahang magbuhat at magbitbit ng mga bagay ng komportable ay malakas na tagapagpahiwatig ng lakas ng kalamnan, stamina at functional fitness. Lahat ay nag-aambag sa mas mahabang at mas malusog na buhay. Maraming tao ang nagkukulang sa pagpapahalaga sa grip strength at upper body stamina hanggang sa ito ay manghina. Ang pagbibitbit ng groceries, pagbubukas ng garapon o pagbubuhat ng maleta ay nangangailangan ng higit pa sa lakas ng braso. Kasangkot din dito ang iyong mga balikat, likod at core muscles. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang grip strength ay isa sa pinakatumpak na predictors ng kahabaan ng buhay. Ang mga taong may malakas na grip ay may tendensyang mabuhay ng mas matagal at malusog. Alalahanin ang huling beses na nag-uwi ka ng groceries. Kayang-kaya mo pa bang buhatin ang mga ito ng walang pag-aatubili o kailangan mong magpahinga at ilipat ang bigat para hindi ma-overexert? Halimbawa, si Richard, pitumpu't limang taong gulang, ay palaging ipinagmamalaki ang kanyang independensya. Ngunit isang araw pagkatapos ng regular na pamimili, napansin niyang nahihirapan siyang buhatin ang mga bag papunta sa hagdan. Hindi naman mas mabigat ang mga bagay kaysa dati, ang kanyang katawan na ang nawalan ng bahagyang lakas. Iyon ang nag-udyok sa kanya na magsimula ng simpleng strength training para sa kanyang mga braso, balikat at grip. Sa loob ng ilang buwan, hindi lamang niya naibalik ang kakayahang magbuhat ng groceries ng walang hirap.
Napansin din niyang tumaas ang kanyang energy levels at naging mas madali ang pang-araw-araw na gawain. Ang magandang balita ay hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat na weights o mag-intense workout para mapanatili ang iyong lakas. Kahit ang maliliit na pagsisikap tulad ng pagpisil ng stress ball, pagbubuhat ng light dumbbells o paggawa ng push-ups sa counter ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Ang sikreto ay ang pagkakasunod-sunod. Kahit ilang minuto lang ng strength exercises araw-araw ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pagpapanatili ng muscle mass at pag-iwas sa hindi kinakailangang pisikal na paghina. Ang pagbubuhat ng groceries, pag-aangat ng mga bagay sa bahay, at ligtas na paghawak ng mga bagay ay hindi lamang usapin ng kaginhawahan. Ito ay tungkol sa kalayaan. Kapag malakas ang iyong mga kalamnan, mas mababa ang tsansa mong mapagod, mahina o masugatan. At higit sa lahat, magagawa mo pa ring gawin ang pang-araw-araw na gawain ng mag-isa at ng walang pag-aatubili. Kaya sa susunod na magbuhat ka ng shopping bag, pansinin kung paano ito nararamdaman. Kung kaya mo pa itong gawin ng walang hirap, malakas na senyales ito na ang iyong katawan ay tumatanda ng mahusay at nasa tamang landas ka patungo sa mahabang buhay. Ika-anim na palatandaan, makaakyat ng hagdan ng hindi hihinto. Para huminga, ang mga hagdan ay maaaring mukhang simpleng hamon, ngunit ito ay isa sa pinakakapaki-pakinabang na pagsusulit ng iyong pisikal na stamina, kalusugan ng puso at lakas ng binte. Kung kaya mo pa ring umakyat ng hagdan ng hindi humihinto para huminga, mas mahusay ang iyong kalagayan kaysa sa karamihan ng mga tao sa iyong edad at mayroon kang malakas na tagapagpahiwatig ng mahabang buhay. Ang pag-akyat sa hagdan ay nangangailangan ng kombinasyon ng balanse, lakas ng kalamnan, at cardiovascular endurance. Ang iyong mga binti ay dapat na sapat na malakas para itulak ka pataas, ang iyong puso at baga ay dapat na mabisang gumana para mapanatili ang oxygen flow, at ang iyong koordinasyon ay dapat na sapat para manatiling matatag. Alalahanin ang huling beses na umakyat ka ng hagdan. Naramdaman mo bang malakas at matatag ka o kailangan mong huminto sa gitna para huminga? Maraming tao ang hindi napapansin ang paghina ng kanilang stamina hanggang sa simulan na nilang iwasan ang mga hagdan at gumamit na lang ng elevator o escalator. Halimbawa, si George, pitumpu't tatlong taong gulang, ay dating umakyat ng hagdan ng walang pag-iisip. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang gumawa ng maliliit na pagbabago.
Mas madalas gumamit ng elevator, umiwas sa mga gusaling may hagdan o maglakad ng mas mabagal. Akala niya ay wala lang ito hanggang sa isang araw na kailangan niyang umakyat ng maikling hagdan sa bahay ng kaibigan at sobrang hingal na siya pagdating sa itaas. Iyon ang naging wake-up call niya. Sinimulan niyang umakyat ng hagdan sa tuwing may pagkakataon, magsimula ng dahan-dahan at unti-unting pataasin ang kanyang stamina. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang pagbabago. Mas malakas na ang pakiramdam ng kanyang mga binti, bumuti ang kanyang paghinga, at ang mga hagdan ay hindi na hamon. Ang kakayahang umakyat ng hagdan ay direktang salamin ng kalusugan ng iyong puso. Ginagamit ito ng mga doktor bilang mabilis na pagsusulit ng cardiovascular fitness. Kung kaya mong umakyat ng hagdan nang hindi napapagod, ibig sabihin mahusay ang paggana ng iyong puso at baga. Isang magandang tagapagpahiwatig ng pangmatagalang kalusugan. Ikapitong palatandaan, maalala ang mga kamakailang pag-uusap at pangyayari. Ang pisikal na kalusugan ay mahalaga para sa mahabang buhay, ngunit ang mental na kalusugan ay gayon din. Kung kaya mo pa ring alalahanin ang mga kamakailang pag-uusap, matandaan ang mga pangalan, at manatiling mentally alert sa pang-araw-araw na buhay, mayroon kang isa sa pinakamalakas na tagapagpahiwatig ng mahabang at makabuluhang buhay. Ang iyong memorya at brain function ay hindi lamang sumasalamin sa iyong intelligence. Ito rin ay nagpapakita ng pangkalahatang kalusugan ng iyong utak, circulation at nervous system. Habang tumatanda, normal na makalimutan paminsan-minsan ang mga bagay tulad ng susi o isang salita. Ngunit may malaking pagkakaiba sa pagitan ng maliliit na memory lapses at kapansin-pansing cognitive decline. Halimbawa, si Paul, pitumpu't siyam na taong gulang, ay napansing marami sa kanyang mga kapantay ay nagsisimulang makaranas ng memory loss, habang siya ay nananatiling mentally sharp. Kaya niyang alalahanin ang mga detalye ng mga pag-uusap na linggo ang nakalipas, malutas ang mga crossword puzzle ng walang hirap, at makasabay sa bagong teknolohiya. Ang utak ay parang kalamnan, nangangailangan ito ng regular na pagsasanay para manatiling nasa peak condition. Ang mga taong nagbabasa araw-araw, naglalaro ng strategy games, natututo ng bagong skills, o nakikibahagi sa stimulating conversations ay may tendensyang mapanatili ang kanilang cognitive functions ng mas matagal. Ikawalong palatandaan, paggising ng fresh at handang harapin ang araw. Ang isa sa pinakanapapabayaang ngunit pinakamalakas na tagapagpahiwatig ng mahabang buhay ay ang kalidad ng iyong tulog. Kung ikaw ay nasa pagitan ng animnapu't lima at walumpung taong gulang at gising pa rin ng refreshed at handa para sa araw, may malaking advantage ka sa maraming tao sa iyong edad. Ang magandang tulog ay isa sa pinakamalakas na predictors ng pangmatagalang kalusugan. Ito ay nakakaapekto sa lahat mula sa puso at brain function hanggang sa immune system at energy levels. Habang tumatanda, natural na nagbabago ang ating sleep patterns. Halimbawa, si Roger, pitumpu't apat, ay dating walang problema sa pagtulog. Ngunit habang tumatanda, nagsimula siyang magising ng maraming beses sa gabi, magiging restless at mangailangan ng daytime naps. Ngunit nang magbago niya ang kanyang routine, regular na oras ng pagtulog, mas kaunting screen time bago matulog, at relaxing evening routine, bumuti ang kanyang tulog. Pangwakas na mga kaisipan, habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ng ilang sandali para isipin kung ilan sa mga palatandaang ito ang nakikita mo sa iyong sarili. Kung marami sa mga ito ang applicable sa iyo, mas mahusay ang iyong kalagayan kaysa sa iniisip mo. Ang pagpapanatili ng lakas, balanse, stamina, mental sharpness, at magandang tulog hanggang katandaan ay hindi lamang tanda ng magandang kalusugan. Ito ay senyales na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa mas mahabang at independenteng buhay. Tandaan, kahit na may mapansin kang mga lugar na kailangang pagbutihin, hindi pa huli ang lahat. Ang lakas ay maaaring maibalik, ang stamina ay mapapabuti, at ang memory ay mapapatalas sa pamamagitan ng maliliit ngunit pare-parehong pagsisikap. Kung nagustuhan